Obligasyon siyempre alagaan ng mga magulang dahil kung wala sila, wala din ako.
Susuklian nila yung paghihirap ko, nasa sa kanila na yun.
What's up, mga kapatid? Brother Louie here, ang inyong Poll Guy. Maituturing nang bahagi ng kulturang Pinoy ang pagiging family-oriented o yung pagiging mapagmahal sa pamilya at sa magulang. But it's 2024, kaya naman samahan niyo akong pulsuhan ng ating mga kapatid sa usaping parent-children relationship. Ang tanong, obligasyon ba ng isang anak ang pagkupkop at pagtulong sa kanyang tumatandang magulang?
Bilang anak, syempre, kailangan talaga na obligasyon ng anak yung magulang kasi syempre hindi naman na rin makakapagtrabaho yon. So dapat talagang anak na ang mag-aaruga at mag-ano sa kanila, sustento.
Obligasyon po kasi syempre para kayo na rin pa yung susukli mo sa magulang mo eh. Kasi siya yung nag-alaga sa'yo nung simulan po, nung bata pa siya yung gumabay sa'yo eh. Hanggang sa lumaki ka na, nagkaisip ka na.
Depende po sa pagpapalaki natin sa mga anak, sa gabay natin. Pag napalaki natin sila ng maayos, siyempre susuklian din tayo ng maayos. Hayaan ko silang galing sa puso nila kung tutulungan, susuklian nila yung paghihirap ko, nasa sa kanila na yon. Basta ang sa akin lang, maibibigay ko sa kanila yung magandang buhay na hindi nila maranasan yung naranasan kong hirap. Medyo mas makatikim naman sila ng mas maluwang na buhay.
Tama lang na naging obligasyon mo yung magulang mo. Kasi yung magulang mo na rin sa'yo nagpalaki sa'yo, siya yung nagpakain sa'yo, nag-alaga sa'yo na may sakit ka.
Depende sa kung halimbawa yung kung paano kanya inalagaan nung bata ka, gano'n. Kung mabuti ba or masama. Kaya nasabi ko depende kasi all I can say is ano kasi tawag doon sa mother side, hindi kami in good terms eh. Kaya siguro para sa akin hindi.
Obligasyon siyempre alagaan ng mga magulang dahil kung wala sila, wala din ako. Kahit pinampon nila ako, obligasyon ko pa rin sila.
Very valid points. Pero para sa aktor na si John Arcilla, mali itong tawaging obligasyon at utang na loob. Dahil anya, isa itong responsibilidad ng anak sa kanyang magulang, gaya ng responsibilidad ng magulang na itaguyod ang kanyang anak. Isa raw itong normal cycle ng buhay. Ang sentimientong ito ni John Arcilla ukol sa parent-children relationship naging usap-usapan online.
In most cases, yes. Kasi when we're young, we've been taken care of. And then, pag tumatanda tayo, so dapat tayo naman mag-give back.
Na mag-alaga na matanda sa atin.
Hindi siguro masyadong okay, lalo na sa time ngayon na i-impose nung parent na magsusupport dapat yung anak niya. Parang it should come naturally sa kid if gusto niyang i-support yung parent niya. And sometimes may limits lang din. Hindi siya yung full on parang gagawin nating retirement plan yung mga anak natin. Kasi syempre meron din silang mga ibang plano in life, meron din silang ibang pinag-iipunan.
Ay, kung magkakaanak ako, hindi ko obligahin yung anak ko na alagaan ako. Kasi syempre kaya ko naman eh. Pero nakadepende pa rin naman sa anak ko yun. Basta ako, as long as masaya yung anak ko at na-fulfill ko na yung responsibility ko, yung obligation ko bilang magulang sa anak ko. Kasi forever ko dapat siyang aalagaan eh, hanggang sa before man, sino mauna sa amin dalawa. Pero syempre dapat ako muna yung mauuna. Pero yun, hindi ko sila obligahin kasi ayun yung ano ko eh, role ko yun sa mundo eh. At ayun yung sinabi ni Lord sa atin na dapat yung mga magulang, obligasyon nilang alagaan yung mga anak nila. Yun lang.
Siyempre, wala naman tayo sa mundong to kundi dahil sa kanila po. Bilang ano na rin po, bawi po kay Papa sa sakripisyo na ginawa niya sa amin kasi minsan po, ilang years po siya nasa palaisdaan na siya lang po mag-isa. Tapos, para lang mabigyan ng sustento namin ng pag-aaral. Ngayon naman po na kami na may trabaho, kami naman po magbibigay kay Papa. Yung mga hindi namin nagagawa nun kay Mama, at least ngayon na gagawa namin kay Papa.
Maraming paraan naman para makapag-give back sa ating magulang. Bukod sa pera ay nandyan ang ating presence sa time. Pero kung ako ang tatanungin, siguro ang obligasyon lang natin ay yung i-secure ang ating sariling future. Nang sa ganun ay makabawas tayo sa pressure ng obligasyon na magiging anak natin. Ikaw kapatid, ano ang palagay mo sa isyong ito? Muli, ako si Brother Louie, ang inyong Poll Guy.